Sinuseruhan na.
Oo, naririnig ko umiiyak. Kala mo hindi ko naririnig dito.
Umiyak na si Eli. Sinuseruhan na siya. Ayaw ni Mami Ems marinig.
Ako ano eh, naawa nga ako eh.
So guys, nandito kami ngayon sa Meycauayan Doctors dahil i-admit na si Baby Eli.
Or dadaan muna tayo sa admission ulit.
Admitting? Admitting muna kaya tayo bago tayo pumasok ng ER.
Kung ano.
At huwag kang iiyak ha. Maiiyak din ako pag umiyak ka.
Hindi naman ako magstay dito. Iwan kita.
Iiwan mo ako? Saan ka pupunta?
Sa hindi ko maririnig si Eli.
Tumatanggap ba ng GCash payment yan, ma?
Opo.
Magkano yung down payment?
5K.
5K lang. Ba't nung nanganak si Mrs. 10K?
Kasi CS.
Ah, CS, gano'n.
Depende sa case.
Depende sa case. So, ito 5K lang.
Apo.
May 5K ka dyan, ma'am. <laughs> Joke lang. Utangin ko muna. <laughs> Joke lang, joke lang.
Gastos, sir, no?
Gastos talaga. Hirap magkasakit pagka anak. Saan na siya susuruhan? Sa kwarto na?
Hindi ko nga.
Eli!
Kunin na lang ako gatas.
Naninilaw pa rin, no? Kahit malayo, kahit nakita yung paninilaw. Hey, hey ka muna, Art. Hey.
Hey.
Ay.
Judger ka. Buisit ka.
Lakas mo kay Ma'am Janelle, ha?
Mamaya pa yan, ang dami pa uwi niya.
Eli, galingan mo. Kaya mo yan. Moral support kita sa labas, ha? Ay, kaya na daw nila.
Kaya talaga nila. Wala silang choice. Kailangan nilang kayanin.
<laughs> Dito na lang tayo sa labas.
Ayoko marinig yung iyak. Ikaw na lang dyan. Doon muna kami ni Archer.
Dito ka lang. Dito ka lang, Art.
Ayoko, Art.
Pero real talk, guys, pagka yung mga, kunwari, extra kanyang mga kamag-anak nyo, lalo na kung bata, much better kung wala kayo sa tabi para hindi ma-pressure yung mga nurse, yung mga medtech na magtutusok sa mga relatives nyo. Kasi nakaka-pressure talaga lalo na pagka may butike. Alam niyo yung butike eh. Sarap sampalin. Ay, sorry, sorry, sorry. <laughs> Joke lang, ha, joke lang. Umiyak na si Eli. Sinuseruhan na siya. Ayaw ni Mami Ems marinig. Sinuseruhan na.
Kakagaling niya.
Sinuseruhan na.
Oo, naririnig ko umiiyak. Kala mo hindi ko naririnig dito.
Na
Ano, umiyak?
Hintayin mo doon. Sabi ko sabihin mo, one shot lang.
Huwag mo yung pressure.
Yun, eh, ang hirap pag ano,
Hindi, joke lang. Chinat ko nga yan kagabi. Sabi ko,
napakanipis ng ano yan.
one shot lang kaya. <laughs>
Saan ba yan na ano sa braso din?
Hindi ko.
Parang tumigil na. Yung pag-iyak.
Ayun na, umiiyak ka.
Ay, baka pinapakalma na lang.
Janelle, anong ginawa mo sa anak ko?
<laughs> Ayop ka. Paiyak-iyak ka pa kanina.
May nakalak. Sabihin, naku, papasok yun sa Emily. Lock mo yan.
Hindi ma-hit.
Ako ano eh, naawa nga ako eh. Pakialam ka ng pakialam.
Ha?
Hoy!
Wala.
Ingatan mo yung swero niya, ha?
Hindi.
Ang hirap palang swero ng anak mo, hindi mo sinabi.
Palaban masyado.
Dalawang beses siya kinuhanan sa laboratory nung nakaraan.
Ah,
Saan?
Eh, ingatan mo, ha?
Sa kamay.
Ma'am Janelle, thank you ah.
Hindi ko na papare-insert to pag natanggal.
Thank you sa inyo.
Kasi tinanong ko si Doc kung kailangan bang sweruan.
Hirap siyang swero na.
Sabi niya para daw hindi lang ma-dehydrate. Iyaan na natin ma-dehydrate.
Mukhang kailangan niya ng hydration. Agad niya ano. Malakas naman ata pwede sa'yo.
Kaya lang kasi malakas ding magsuka. Kawawa naman.
Okay na, Emily.
Ah, kuya. Thank you.
Bye, thank you po.
Hindi ko na papare-insert. Mowo naman ang
Double door nga pala dito. Dito pala yun, ano, nung na-COVID tayo.
Double door.
Hindi, tanga. Dito ako nung nanganak kay Asher.
Ah, kay Asher, oh.
Ay, wala na. Isa na lang yung kama.
Ito pala nung nanganak kay Asher.
<laughs> Naka-kink.
Parang boksingero dyan naka.
Ito.
Wait lang.
Ngayon lang ako nakakita niya ang photo light na yan. Ang tawag dyan? Billy light.
Billy light. Kailangan nakaubad siya, di ba? Tama ba?
Opo.
Hala, paano yung damit?
Anak, kung ano dyan. Ah, pag nakaano na lang.
Yung sa genitals niya, kahit diaper lang daw yung pantakip.
Ah, okay.
Wait lang.
Wait lang, nak. Bawal kasi sa mata eh.
Pag padededein ko siya, papatayin ko na lang?
Opo, pwede naman. Dito lang naman yung open sa likod, ma'am.
Ah, saan? Ah, okay. Sige.
Tatapat niyo siya. Pag natutulog siya, kaya pagtapos ng dede, tuloy-tuloy lang yan, ma'am.
Ah, okay. Ganyan lang. Babalik ka. Okay.
Opo.
Continuous yung ano niya, no?
Dapat yan may kumot dito. Hingi na lang ako sa IHC.
Oo nga eh. Manghingi na akong bedsheet mamaya.
Ah, para ano talaga siya, nakatutok lang dito.
Tapos, kailangan sana may kumot pa sana.
Wait lang, ano ko. Oo, may baon akong ano.
Hmm.
Apa, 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 apa.
Tingnan ko lang kung may kumot pa sila doon, no?
Shh! Ay, hindi, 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 hindi.
Hindi.
Anong ano ko yung kumot? Art.
Oo, Art.
Yan. Ano, sungit mo, Art?
Minsan gagamitan mo ng ano common sense. Para kang ano, lahat itatanong.
Siyempre, pag nagkamali ako, magagalit ka. Pag hindi ako nagkamali, magagalit ka pa rin.
Para kang ano, hindi mo ginagamitan ng kokote.
Saan ako lulugar? Ayoko na. Aray ko.
Bilisan mo.
Oh.
Bilis ng karma. Amin na.
Pabain ko pa. Ngayon.
O sige, ano, tatalbog yung anak mo. Napaka imot talaga.
Hindi, gaganunin mo yan. Ngayon yung diskarte dyan. Ba kasi yung ano, yung ganito nila parang pang, ano, panghayop.
Dali lang.
<laughs> Parang cage.
Parang matetetano pa yung ano dito.
Sheesh, putik. Ano yan, Oakley ba yan o ano? Ray-Ban. <laughs>
Puro ano. Pati ako, mamumuti nito na ka. <laughs>
Pati mami mo, may.
Laki yan, Mart. Kailangan buo yan, cover.
Oh, yan na. Ba't nag-iba yung kulay?
Nasa sa mata.
So, tinanong ko dun sa ano, tinanong ko dun sa nurse kung kailangan ba sabihin sa kanila kung ilang oras gagamitin, ganon. Pero 24 hours nga daw, naka-charge na siya. So, 100 per hour times mo sa 24. 24 hours yan, Art. May bilad. Diyan ka lang. <laughs> Para kang nagkukumpisal yan. <laughs>
Dapat ikaw dito, ikaw makasalanan. Hindi ka madilaw, ikaw na may maninilaw. Wala, naninilaw na yung paningin ko. Or madilaw ba talaga?
Oh, sabi ko sa'yo, hindi, loko ka. Sabi ko sa'yo, huwag ka sa loob eh. Nakakasira nga ng paningin yan, ng mata yan. Kaya huwag ka sa loob. Ano nangyari? Bakit lalagyan ng ganyan?
Infusion pump.
Para saan to? Para ma-regulate?
Tama yung regulation.
Para matama. Kasi ang nangyari guys, ang bilis na ubos eh. Eh, ilang oras pa lang kami dito naka-admit. Naubos na agad yung laman. So, nurse naman si Mrs. kaya alam niya yung... Hindi ko alam yan eh. Para siyang calculator eh. <laughs> Parang sexy mo dyan, Art ah. <laughs>
Suntukan ko sa mukha mo.
Patuwad po.
Nangitim ka na.
Nangitim na siya. <laughs> Lumabas na yung tunay na kulay. Tingin mo, Doc, may improvement ba? Parang meron naman. Pero madilaw pa rin.
Kasi kung compare mo yung kulay niya dito, oh, hindi na, medyo malapit-lapit na.
Oo nga, Dok.
Paulit na lang natin bilirubin ha.
Oo nga po, Doc eh.
Tapos, kasi ang ginagawa namin dyan, titingnan natin intermittent muna.
Ah, okay.
Parang on, off, on, off. Ang worry kasi natin baka mag-rebound.
So ito yung pangalawang araw namin dito sa hospital. Kakatapos lang kuha na ng dugo si Baby Eli. I-check ngayon yung bilirubin niya kung bumababa. Sabi ni Doc noon, kung bababa daw or may improvements yung result ng bilirubin niya kasi sobrang taas talaga, baka daw makauwi na kami bukas. So 24 bukas. Sana hindi kami magpasko dito sa hospital. Ay ma'am, ito po yung autosat ni Eli.
Ah, sige po. 97, 120.
23. Ma'am, pwede kong tanong kung pwede ba namin malaman pagka may lab results na? Ay!
Yung result ng total bilirubin niya po, wala pa, sir.
Yes po. Pero pwede namin malaman kung sakali.
Opo, pwede naman.
Sige po. Thank you, ma'am.
Thank you po.
Ay, ilan na lang tayo resulta?
16.
16?
Malaki naman na yung binaba.
Apo. Tsaka hindi na siya ganun kadilaw, Doc.
Kung hindi kasi Pasko ngayon, dapat tuloy-tuloy pa eh.
<laughs> Hindi, okay lang.
Okay lang.
Okay lang ba sa inyo?
Ready na kami. Handa na namin yung sarili namin na dito magpapasko eh.
Ha? Pag gusto mo umuwi, ang problem kasi either baka mag-rebound or mabagal.
Yun nga, Dok.
Maiba ang ano kasi para makita lang natin na bumaba, mag-normal. Is man lang less than 10.
Oo, yun nga. Ano nga din.
So okay lang sa inyo?
Okay lang.
Okay lang, Doc. Nag-ready na kami. Tinanggap na namin. Dito kami magpapasko.
Hindi ko na kasi papaulit yung bilirubin ngayon.
Bilirubin niya.
Bukas na lang kung dito pa kayo.
Bukas na lang.
Dadala na lang daw kami ng pagkain.
Merry Christmas.
<laughs>
No, Merry Christmas, Doc.
Bye-bye.
Bye-bye, Doc.
Bye-bye.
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 Bye.
Merry Christmas.
Bye! Merry Christmas.
Merry Christmas.
Merry Christmas daw.
Sa Pasko.
So, confirm na. Dito kami magpapasko sa hospital.
Oo, sus Mariosep.
No. Kakagaling lang ni Doc. Actually, tinanong naman kami ni Doc kung gusto daw ba namin na magstay kasi nga magpapasko. Pero kung gusto daw namin umuwi, pwede naman. Pero much better daw talaga na tapusin pa yung isang araw. So yun guys, nag-decide kami ni Mami Ems, mag-stay na kami dito. Dito na kami magpapasko. No? Nakakalungkot man, pero ganun talaga ang importante, gumaling si Baby Eli. Ha? So guys, ganito yung itsura niya.
Hmm?
Ayan. Ay, binuksan na. Ayan. Pag binuksan.
POV.
POV ng gara ng liwanag guys. Pasensya na kayo, hindi nyo talaga maano. Ayan, photo light. So ganito yung ginagawa namin kasi para stable siya. Nakasandal siya sa amin.
Parang nangingitim yung paa niya.
Hindi, ganyan din kanina.
Probinsya pero tila penitensya ang Ng ilan dahil napakatagal.
Dahil Pasko na, tinawagan na namin si Kuya Dylan. Sa totoo lang, malungkot yung Pasko namin ngayon dahil hindi kami kumpleto. Isa to sa pinakamalungkot na Paskong pinagdaanan ko sa buhay ko. Pero ang iniisip na lang namin, pwede naman kami mag-celebrate ng ibang araw eh. At ngayong Pasko, isa lang hiling namin ng asawa ko, na sana wag na magkasakit yung mga anak namin dahil ayaw namin nakikita nahihirapan ng isa sa kanila. Nakaisa lang. Sabi ko, isa lang.
Isa lang, ang tagal-tagal.
Okay lang yun. Sabi ko nga sa kanila, magtanggal na sila ng gloves para makapano. Doon pa rin. At least hindi ka na sobrang umiiyak, di ba?
Lumalayo ako.
Kasi naiintindihan mo na ngayon, pinapaliwanag ko sa'yo ano kaming mga medtech, di ba?
Wala akong pakialam kung anong trabaho niyo. Ayoko lang marinig umiiyak yung anak ko kahit anong explanation mo.
Wala namang yung magulang ba na gusto mo nakikita nasasaktan yung anak mo. Pero nasa hospital eh.
Meron.
Normal yun na kailangan tusukan. So nakuha na si Baby Eli sa wakas. Hindi ko na binidyo guys, syempre. Respect na natin sa mga medtech kasi nga baby yung kukuhanan. Pero kung si Mami Ems yung kukuhanan, ibibideo <laughs> natin. Pero shoutout sa mga medtech dito sa MDH, no, na napakababait nila. Ang sabi ni Doc noon, kailangan daw yung bilirubin niya ay bumaba ng less than 5, no, para makauwi kami. Wait lang.
Ay, da.
Yung tubig na lang kaya. Ano ma yung ano?
Nainuman mo na yun. Ano ka ba?
Nainom mo na daw yan eh.
Ikaw uminom dun eh.
Tubig na.
Ano yan?
Mama! Ay, naku po. Diyos ko, Lord.